Tigo! Go! Morning, gentlemen. Simple reminder lang uh, i-share ko sa inyo ngayong umaga tungkol sa ating physical fitness. Yan yan? Yes, sir. Unang-una, hindi natin maihiwalay ang physical fitness sa leadership development at saka sa future roles ninyo bilang platoon leader. Tama ba? Yes, sir. Unang-una, you must be physically fit para mag-lead ng mga patrols. Bilang plat- platoon leaders, kayo ay dapat malakas. Unang-una kayo, unang malakas na magdadala ng inyong buong unit, thirty-five man. Halimbawa, buong platoon, dalhin mo sa isang mission from one place to another, ikaw yung exemplar ng malakas na leader. Naintindihan ninyo?
Yes, sir.
Hindi yung kagaya ng isang platoon leader na pulpol na nakilala ko nung ako ay battalion commander na mahina. Siya pang nagpapadala ng combat pack. Kakahiya. Yun yung istorya na ini. Totoo to ha, realistic graduate dito. Siya pa yung unang nagpa, nagpabitbit ng backpack. Dahil lubat. Pangalawa, mahina pa sa mapreading. Nakita niyo yung ano yan? Impact niyan. Yun ang istorya. Ganun bang gustong istorya niyo yung iwan?
No, sir.
Sa army, yung serbisyo ninyo? So, importante, malakas tayo. Hindi pwede yung attitude ninyo na makikita ko kayo, paiwan-iwan kayo dyan. Nung nag-rock march tayo, di ba, may nagpaiwan-iwan. I-remind ko sa inyo, hindi pwedeng paiwan-iwan. Kasama sa training natin dito ay unit integrity. Bago umalis, tandaan niyo mga unit leaders, bago umalis, account. Pagdating, account. Naiintindihan niyo dapat ano ang standard for a particular week. Anong standard ng takbuhan, anong standard ng rock march. Ang ibig sabihin nun, dahil naintindihan niyo anong standard for the week, kung kayo ay umalis by platoon, by company, walang maiwan na isa, dalawang tao, tatlong tao. Responsibilidad yun ng platoon leader, company commander, squad leader. Nasaan na yung kasama ko? Dahil kung ang attitude nyo, wala akong pakialam kahit may nagpaiwan, Sa gera, ganun din. May naiwan, okay lang. Hindi pwedeng, hindi ganun, okay lang. Every soldier counts. Ulitin nyo. Every soldier counts. So, nasaan ang leadership mo ngayon kung wala kang pakialam na may nawawala sa platoon mo? So, dito, dinidevelop natin yung responsibilidad ng leader, siguraduhin parating kompleto ang kanyang tao. Kung hindi kompleto, i-report niya. Ito pa yung isa na nakakahiya. Andito yung mga junior ninyo, tapos makita kayo, palubat-lubat kayo dyan, pa, pa-iwan-iwan kayo. Anong klaseng example ang ibigay niyo sa kanila? Naintindihan niyo ba yun?
Yes, sir.
Ha? Ang role modeling, sa pagpakita na malakas tayo, hindi mo kailangan sabihin, ha, kung ano yung pinakita niyo dyan. Naintindihan niyo?
Yes, sir.
Naintindihan niyo?
Yes, sir.
Ulitin, role modeling.
Role modeling.
It's about the action.
It's about the action.
Hindi yung kung ano yung bulatik na sinasabi. Maliwanag ba yun?
Yes, sir.
O henceforth, ha? Tandaan ninyo, pag-alis, accounting. Pagbalik, accounting. Ang physical fitness, supposedly individual responsibility. Kahit walang nag-uutos, gagawin nyo yon dahil hindi nga mahihiwalay sa ating responsibilidad bilang opisyal. Naintindihan?
Yes, sir.
And that is why nakalagay yan, pag mag-apply tayo, you must be physically and mentally fit. Kapag magpa-promote ka, ganun uli ang requirement. Bakit? Dahil requirement talaga yun. Kapag maging opisyal ka, maging leader ka, dapat malakas tayo. Hindi pwedeng uutos tayo, hindi mo naman kayang gawin. So yung attitude towards physical fitness, dito yan, sinimulan natin dito. So kung ang ugali niyo, pawala-wala kayo, malatuba din kayo pag opisyal na kayo. So kung senior na kayo, from dito yung pangangatawan nyo, ang inyong development ay pag ganon. Ang ibig sabihin, nagsisenior kayo, pag ganon, pag ganon, nagtatabaan na kayo. Tapos kung i-compare natin nung kayo ay J O C, ito yung P F T nyo, dito na kayo. Pag mag-senior na kayo, pag ganyan, something is wrong. Naintindihan nyo?
Yes, sir.
Meron kaming data.
So, ang iba pa kumpiyansa, dahil senior na, malapit ako mag-graduate, ilang months na lang, tapos pag ano na, attitude. Kung puro kayo lamon, lamon dito, lamon doon, walang pakialam. Hindi niyo nasusunog yung nilalamon ninyo, eh manalamin kayo ngayon. Harapan kayo. Ako ba yung ganitong itsura ba yung gusto ko bilang tinyente? Mag-isip kayo, ha?
Yes, sir!
Ha?
Yes, sir!
Sino dito ang proud na kunwari ilagay sa billboard tapos malatuba ang itsura? Ilagay sa billboard kunwari sa EDSA. Ha? Magtaas kamay nga. Nga, proud ka? Ha? Tingin-tingin kayo sa sarili sa inyo dyan, ha? Yung mga nagtatabahan sa inyo, ha? Nobody shaming, but required talaga sa inyo. Kaya sa, ang kasabihan sa army, you shape up or you pack up. Ulitin.
You shape up or you pack up.
Kaya dito sa O C S, kaya tinanggal natin ang maltreatment, pero yung physical development, mental development, hindi natin pabayaan. Kung hindi ka makasabay, out. Nakita nyo may mga kasama kayo. Ha? Kapipirma ko pa lang. Pag hindi makapasa sa standard, out. Pag ginawa na namin ang lahat ng pamamaraan, hindi pa rin kayo makapasa sa standard, out. Sorry. Hindi yan.
Yes, sir!
Yeah. Hindi rin pwedeng sasabihin ng mga iba dyan na pinababa natin yung standard ay walang, walang maltreatment. Ni-reshape lang natin, no? Nilipat lang natin, ni-redirect lang natin ang focus natin doon sa pag-develop physically na scientific. Pangalawa, mentally. Ibig sabihin, yung attitude development, character development, at saka yung skills, knowledge na kailangan mo bilang platoon leader, doon tayo mag-focus. Naintindihan ninyo yung ating ginagawa dito sa O C S?
Yes, sir!
I hope napulot ninyo, dadalhin nyo yon, tandaan nyo. In December, mga tininte na kayo. Sandali lang. December, tiniente na kayo. January, February, March, andun na kayo nagsiserve sa frontline. At ang istorya na gagawin ninyo, something that is positive. Something na proud kayo. Something na proud ang school. Something na proud ang inyong commandant. Yun ang gagawin ninyo.
Yes, sir!
Tama?
Yes, sir!
Eh kung makita ko kayo, kagaya ng mga class fifty-three, fifty-four, fifty-five na nag-appear sa akin sa promotion, mag-appear sa akin na ganyan ang katawan, proud kaya kayo sa sarili niyo kung ganun kayo? Imagine niyo. Ha?
No, sir.
Tapos hindi na makapasa sa P F T? Three years in the service, two years in the service. P F T lang pinag-usapan doon, ha? Wala pa yung actual performance doon sa patrolling mission, ha? So, we are trying our best dito pa lang, ladies and gentlemen, na maibigay namin sa inyo ano yung talagang kailangan ninyo when you become platoon leaders. And one, one of the requirements, physical fitness. Kaya mahalin ninyo. Sundalo tayo eh. Wala mang pinilit siguro sa inyo. Taas kamay, may pinilit ba dito magsundalo?
No, sir. No, sir.
Walang pinilit magsundalo. Ginusto natin. So yung physical fitness, gustuhin natin.
Yes, sir.
Gusto mo magsundalo eh. Ha? Kung gusto mo ng security guard, gusto mo dyan na dyan ka lang sa labas, civilian employee ka sa labas, walang pakialam yung C E O mo doon kung mag-exercise ka hindi, basta magawa mo yung trabaho mo, eight to five. Correct?
Yes, sir.
Sa sundalo, iba. In principle, twenty-four seven tayo mag-serve. Nilakihan pa ng gobyerno ating sweldo, gawin pa ang three fifty ang ating mess. Tapos hindi natin suklian ng magandang serbisyo. At ang unang-unang indikasyon, anong itsura ng mga pangangatawan ng mga sundalo natin? Ha? Be a good leader. Simulan ninyo, tandaan ninyo ang aking lahat ng sinabi. Magandang umaga sa inyo lahat. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.